Well, ang masasabi ko lang is hindi po si BBM ang nasa video na inilabas nung araw ng SONA ng Pangulo.
What the?
Hindi po siya yon.
Deny.
Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So kumusta na po kayong lahat mga idol? Nag-enjoy ba kayo sa showing ng Polvoron video? Kasi ako hindi.
What the?
Bakit? Nabitin ako eh. Putya, 5 seconds video lang ata yun na paulit-ulit eh. Nung nakita yun ng mga advisors ko, pinayuhan po nila ako na wag ko daw pong i-share yung video na yun sa page ko.
Oh no!
Kasi presidente pa rin daw ang target ng video na yon. Kaya hindi ko po yun shinare sa page ko. Good advice sa mga advisors ko.
Wow!
Well, ang masasabi ko lang is hindi po si BBM ang nasa video na inilabas nung araw ng SONA ng Pangulo.
What the?
Hindi po siya yon.
Deny.
Sabi ng mga troll center agents at syempre ng mga kaalyado niya sa gobyerno. Eh di okay, sabi niyo eh. Ako guys, di rin po agad ako nagpapaniwala sa mga ganyang bagay eh. Kasi uso na po ngayon ang tinatawag na AI videos. Naglipana na po yan ngayon. Kaya it's very hard to distinguish if it is real or just AI video lamang.
Tama.
Ngayon ang question ko sa naglabas niyan is, what now? Ano nang mangyayari ngayong nilabas nyo yan? Kasi ako alam ko na mangyayari. Magkakaroon na naman ng purge yan ng mga pages ng mga Duterte supporters and anti-Marcos pages. Wala eh. Silencer administration to eh. And now, they will use all their resources sa government para mahuli ang may pakana ng pagpapakalat ng video na yan. At ang sabi nga ni Sec Abalos, pati yung mga nag-share daw. Imagine nung pinag-uusapan nyo yung Polvoron video na yan, di ba nagkaroon ng purge sa social media? Tinarget kayo, di ba? Alam nyo bang dinamay ako nun kahit nananahimik ako nun?
Oh no!
Kaya doon ako nabwisit talaga eh. Kasi nananahimik ako pero dinamay pa rin ako. Anak ng tokwa, di ba? Kaya ayun, naging hater na rin po nila ako. Ibang klase talaga kasi tong administration na to. Literal na silencer administration talaga.
Tama.
Parang yung ginawa nila kina Sass, kay Maharlika at kay Banat By at saka sa lahat ng mga bumabanat sa kanila.
Oh no!
Ang problema po kasi sa administrasyon na to, ayaw po nilang binabatikos sila. Feeling kasi nila perfect sila. Well, sa amin ni Idol Banat By, batikos lang ang bira namin eh. Pero yung kasi naglabas ng video na yan, ibang level na yan eh. Anti-wiretapping law yan eh.
Tama.
Di mo lang binatikos yung tao eh. Gusto mo pang wasakin ng tuluyan ang kanyang pagkatao.
Oh
O ngayon nilabas nyo yan, uulitin ko ang question ko sa'yo o sa inyo. Ano na? What now? They will just simply deny it and said it's a fake video and it's done. Yun nga po ang ginawa nila, di ba? Kaya ngayon, payo ko sa inyong lahat guys, huwag nyo na lang pong i-share ang video na yon o ngayon pa lang i-delete nyo na. <laughs> Kasi po nanakot na yung pong isang sekretary ni BBM na ipapakulong daw ang mga nag-share ng video na yon. Eh kaso, milyong-milyong katao na po ang nag-share. Eh di ibig ba sabihin nun magiging overpopulated ang mga kulungan yan, sir? Ako po eh, nagtatanong lang naman. No. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat, mga kabayans.